You're watching E T V N Philippines.
Yung tinukoy kong Iglesia ni Cristo nineteen fourteen, tanungin nyo kailan sila itinatag, kailan, kailan uh, sumulpot yung kanilang grupo. Sino po yung tinutukoy dito sa Mateo chapter two verse twenty-three? Ang ating Panginoong Hesukristo. Purihin ang Panginoon, mga minamahal kong taga-subaybay, muli ay maraming salamat po sa inyong uh, pag... Meron po tayong sinipe na babasahin. Kung natatandaan nyo, itong pasugo. At sa kanya pong uh, aral, may ilang mga sekta na nagkiklaim sila ang tunay, sila ang tinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Purihin ang Panginoon, muli po ay samahan ninyo ako sa isang pag-aaral ng ating pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat po. Ako po si Brother Marco Evangelista, nagsasabing ang Diyos ay sumasa atin. Purihin ang Panginoon. Muli, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating programang Defend the Faith dito po sa Emmanuel T V Network. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Mga ginigiliw kong taga-subaybay, uh, muli po tumatanggap tayo ng mga katanungan at isang tanong po ang ating na-encounter. At ang kanyang tanong ay, ano po ba ang importante? Ano po ba yung mahalaga? Yun po bang relihiyon o yung relasyon? Ito po yung umiiral ngayon sa turo ng mga tinatawag nating fundamentalista, yung mga born-again Christian. Ha? May mga naging popular sila, B A C kung tawagin, B A C, Born Again Christian. Sapagkat pag naka-encounter mo sila, na-encounter mo sila, madalas sinasabi nila doon sa kanila mga nakakausap, alam mo, tanggapin mo lang ang Panginoon bilang iyong personal savior at ikaw ay maliligtas. Makaraan nun, yayayain ka, pumikit ka kapatid, iyuko mo ang iyong ulo, taas mo ang iyong kamay, tapos magdadasal sila. Panginoon, patawad po, tinatanggap kita bilang aking personal savior. Tapos ang usapan, ligtas ka na.
Ito, aminin nila at hindi. Ito po <laughs> talaga yung kanilang tinuturo. Ha? Majority of the born-again Christian uh, group, yung mga kultong ito, eh talagang yan ang kanilang ini-insist. Tanggapin mo si Jesus as a personal savior, hindi na kailangan ng relihiyon. Nakakalungkot po. Bakit? Sapagkat taliwas po iyan sa tinuturo ng mga apostol. Taliwas po iyan sa nakasulat sa Biblia. Tingnan po natin ang sinabi ni Apostol Pablo sa isang bahagi po ng kanyang sulat sa unang aklat ng Timoteo chapter three verse sixteen. Ano po ang sabi dito? First Timothy chapter three verse sixteen. Napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Siya'y nahayag ng maging tao at pinatotohanan ng Espiritu. Nakita ng mga anghel, ipinangaral sa sanlibutan, pinaniwalaan ng lahat at sa langit ay tinanggap. Hindi na daw po kailangan ng relihiyon. Tanong, ano po ba ang ibig sabihin ng relihiyon sa Biblia? E napakaliwanag po ng paglalarawan ni Apostol Pablo sa kanyang sulat, unang aklat ng Timoteo, chapter three, verse sixteen. Napakahiwaga ng ating relihiyon. Sino yung relihiyon? Uulitin ko pong basahin sa ating lahat. Siya'y nahayag ng maging tao at pinatotohanan ng Espiritu. Sino po ang relihiyon? Ang relihiyon po ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya pag sinabi mong hindi mahalaga, hindi kailangan ng relihiyon, hindi mo po alam ang definition ng relihiyon sa Biblia. Sino ang relihiyon sa Biblia na tinuturo ng apostol? Ang ating Panginoong Hesukristo na itinuro sa buong daigdig. Tapos ngayon, lumitaw ka, sasabihin mo, hindi kailangan ng relihiyon. Bakit si Jesus ang relihiyon? Ang ibig sabihin ng relihiyon mula sa dalawang salita, relihiyo. Again to tie, to tie again. Putol ang relasyon ng Diyos at ng tao dahil sa kasalanan ng mga unang tao si Eva at Adan. Dumating ang araw, John three sixteen, For God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have an everlasting life.
Sino ang nagdugtong sa naputol na relasyon ng Diyos at ng tao dahil sa kasalanan? Relihiyo. Ipinagtali uli si Jesus ang tunay na relihiyon sa paglalarawan, sa description ng Biblia. Tapos magtuturo ka ngayon, babanatan mo. Hindi mahalaga ang relihiyon, personal relationship lang. Ano yung personal relationship, relationship mo kay Jesus? Sabi ni Jesus, Matthew sixteen eighteen, I will build my church. Eh, di ka nga nagpapasakop sa church na itinayo niya eh. Sa halip, nagtayo ka ng sarili mo. Fellowship. Anong sabi ni Jesus? Tanggapin ninyo ito at kanin, ito ang aking katawan. Eh ayaw mo nga tanggapin na si Jesus yung nasaan yung tinapay eh. Totally denial ka eh. You deny it. Anong sabi ni Jesus? Sa John chapter twenty verse twenty-one to twenty-three. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din sinusugo ko kayo. Pagkatapos siningahan niya ang kanyang mga alagad at sinabi, ang patawarin ninyo sa kanilang kasalanan, pinatawad na. Ang hindi ninyo patawarin, hindi nga pinatawad. Tinanggap mo ba yung sakramento ng kumpisal? Eh, isa ka nga siguro sa attacker. Ba't ka magkukumpisal sa pare? Eh, tao lang yan, katulad mo. Pero nakalimutan mo yung authority binigay ni Jesus. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan, pinatawad na. Ang hindi ninyo patawarin, hindi nga pinatawad. Pag hindi ka naniwala sa sakramentong ito, instituted by Jesus Christ, yung Eucharist, Mateo twenty-six twenty-six, yung confession, nasa John chapter twenty, verse twenty-one to twenty-three, ah, paano mo sasabihin meron kang personal relationship kay Jesus? Eh ayaw mo nga tanggapin yung kanyang salita, yung kanyang commandment, yung kanyang utos. O eto pa, sabi ng John chapter nineteen verse twenty-six, babae, hayan ang iyong anak, anak, hayan ang iyong ina. Eh, totally, nagdi-deny ka rin, tanggapin yung nanay niya. Si Saint John that time, representing tayong mga tao, babae, si Maria ang kanyang nanay, ito ang iyong anak, anak, ito ang iyong ina. Tinanggap mo bang nanay si Maria na nanay ni Jesus? Hindi mo tinatanggap. O nasaan ang personal relationship mo kay Jesus? Kaya po kung titingnan natin ang Mateo chapter seven, verse twenty-one to twenty-three, maliwanag po sinasabi ng Biblia. Ano ang sabi dito? Sa Mateo chapter seven, verse twenty-one to twenty-three, maliwanag po.
Ang sabi, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Hindi lahat. Sino ba yung mga nagsasabing Panginoon, Panginoon? Ito ang sabi, yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Pagdating ng huling araw, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, nangaral po kami at nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga kababalaghan sa inyong pangalan. At sasabihin ko sa kanila, kailanman ay hindi ko kayo nakilala, lumayo kayo sa akin, mga mapaggawa ng masama. Sino po yung mga tumatawag sa Panginoon, Panginoon? Na binasa natin sa Mateo siyete, twenty-one, twenty-three. Sila daw po ay mga nangaral, nagpalayas ng demonyo, gumawa ng mga kababalaghan in Jesus' name, sa iyong pangalan. Pero anong sabi ng Panginoon? Lumayo kayo sa akin, kailanman ay hindi ko kayo nakikilala. Bakit po sinabi ng ating Panginoon yon? Eh maliwanag kasi ang sabi ng Panginoon eh, di ba? Ang papasok sa kaharian ng langit ay yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Eh ano po ba yung kalooban ng ating amang nasa langit? Eh wala pong iba kundi yung pahayag niya nung siya po ay bautismuhan sa Ilog Jordan. Bumukas ang langit at may tinig niya nagsalita, ito ang aking anak. Lubos ko siyang kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya. Ano ba yung dapat natin gawin? Pakinggan natin. Sino? Ang kanyang anak na si Jesus. Ano ba ang salita ni Jesus? Tanggapin ninyo ito at kanin. Ito ang aking katawan. Ano ang sabi mo? Hindi yan katawan ni Jesus. Simbolo lang yan. O, di pa paano yun? Hindi, hindi ka nakinig sa salita ni Jesus. Hindi ka nakinig sa salita ni Jesus. Hindi ka nakinig sa kalooban ng Ama. Patawarin ninyo'y pinatawad na. Ang hindi nyo patawarin, hindi nga pinatawad. Hindi ka nakinig kay Jesus. Hindi ka sumunod sa kalooban ng Ama. Oo nga, dangan at nangangaral ka. Nagpapalayas ka ng demonyo. Nagpapagaling ka ng mga may sakit sa pangalan ni Jesus. Pero, hindi ka totally nakikinig sa salita ni Jesus. At darating ang araw, sasabihin niya, lumayo kayo sa akin, hindi ko kayo nakikilala.
Alam po ninyo mga ginigiliw na taga-subaybay, sa atin pong pananampalataya, meron po tayong pamantayan. Nangangaral ka sa ngalan ng Panginoon, mukhang tama, pero may kulang. Ano yon? Yun pong pagtanggap kay Jesus as a personal Savior, maganda yan eh, kung nasa tamang konteksto. Bakit? Sapagkat meron pong pagsun- ang, ang, ang pagsunod po ay hindi optional. Ang pagsunod po, no, ay isang kaganapan upang gawin mo yung utos. Kaya sa, sa Santa Iglesia Katolika, meron po tayong tatlong pamantayan sa pagsunod. Una, titingnan po natin ang Catechism of the Catholic Church number eighteen fourteen. Ang sabi po, ang pananampalataya ay isang birtud theological na sa pamamagitan nito, sumasampalataya tayo sa Diyos at sa lahat niyang ipinapahayag at sinabi at iyong itinuro sa atin ng Santa Iglesia, sapagkat siya mismo ang katotohanan. Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang tao ay naglalaan ng sarili ng buo at malaya sa Diyos. Kaya nga ang mananampalataya ay nagsisikap na kilalanin at gawin ang kalooban ng Diyos. Ang matuwid ay mabubuhay alang-alang sa pananampalataya. Ito po'y biblical. Roma chapter one verse seventeen. Ang buhay na pananampalataya ay gumagawa alang-alang sa pag-ibig. So ito po yung tatlong pamantayan. Una, pananampalataya. Gumaganap ka sa salita, sa utos ni Jesus. Pangalawa, pagsunod. According to Catechism of the Catholic Church number twenty sixty-eight, ang sabi, itinuturo ng Concilio de Trento na ang sampung utos ay dapat sundin ng mga Kristiyano at ang taong pinabanal ay dapat ding sumunod. Nakasaad sa Konsilyo Vatikano Ikalawa na ang mga obispo bilang kahalili ng mga apostol ay tumatanggap sa Panginoon ng misyong magturo sa lahat ng bayan at ipangaral ang Ebanghelyo sa buong sanlibutan upang ang lahat ng tao sa bisa ng pananampalataya, binyag at pagsunod sa mga utos ay magtamo ng kaligtasan. Yan po yung ikalawa. At sa ikatlo, ang sakramento. Catechism of the Catholic Church number eleven twenty-two. Ano po ang sabi sa ating opisyal na turo? Ang tatlong sakramento ng binyag, no? Ang sakramento ng pananampalataya, Isinugo ni Kristo ang kanyang mga apostol upang ang kanyang pangalan ay ipangaral sa lahat ng bansa, ang pagbabalik loob sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyong mga alagad ang mga bansa, binyagan sila sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak at sa ngalan ng Espiritu Santo. Ang misyong magbinyag ay misyong sakramental na nakaugat sa tagubiling ipangaral ang Ebanghelyo, sapagkat ang sakramento ay inihanda alang-alang sa salita ng Diyos at alang-alang sa pananampalataya na siyang pagkatig sa ganitong pananalita. Ang bayan ng Diyos ay tinitipon higit sa lahat sa paraan ng salita ng Diyos na buhay. Kinakailangan ng pangangaral ng salita sa pamamagitan ng ministeryo ng mga sakramento. Sa katunayan, ang mga sakramento ng pananampalataya ay sumisilang at binubuhay sa tulong ng salita. Kaya nga po, kung sino man sa atin ang makaririnig ng mga turo na hindi kailangan ng relihiyon, hindi mahalaga ang relihiyon, mag-ingat po kayo sa mga tagapagturong ito, sapagkat hindi po nila alam ang paglalarawan ng Biblia, ano ang relihiyon, sino ang relihiyon. At maliwanag sinabi ni Apostol Pablo, napakahiwaga ng ating relihiyon. Ito po'y walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya nga po, sa bahagi pa ng banal na kasulatan sa Aklat ng Gawa, chapter twenty, verse twenty-eight, ay ganito po ang ating mababasa. Gawa chapter twenty, verse twenty-eight. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang lahat ng kabilang sa kawan, sapagkat inilagay sila ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang sariling anak. Ano po yung ating uh, pananampalataya? Nasa loob dapat ng iglesia ng Diyos. At ang iglesia ng Diyos na ito, tinubos sa mismong kamatayan ng kanyang sariling anak. Kaya ho nakalulungkot para doon sa mga taong napaniwala na hindi mahalaga ang relihiyon, sapagkat ang relihiyon mismo ay si Jesus. At ang Jesus na ito ay nagtayo ng iisa, banal at universal apostolikong simbahan. Kaya ho, kung kayo'y mag-o-observe mabuti, tanungin ninyo, sino ba ang founder? Saan ba nagmula? Kailan ba nagsimula ang ating fellowship o samahan na ito? Mag-iingat po tayo. Marami pong gagamit ng mga magagandang pananalita, pero marami pong warning sa atin ang banal na kasulatan. Ito ang mga taong lumilikha ng pagkakabahabahagi at gumagawa ng mga maling aral para sa kanilang sariling kapakanan.
Maging matalino po tayo sa lahat ng pagkakataon upang ma-preserve po natin ang ating pananampalataya sa tunay na Diyos at sa Diyos na nagtayo ng kanyang sariling iglesia, kanyang sariling simbahan. Muli, maraming salamat po sa inyong pagsama sa marami pa po nating mga pagtatanghal dito po sa ating palatuntunang Defend the Faith ng Emmanuel T V Network. Ako po si Brother Marco Evangelista na laging nagsasabing, ang Diyos ay sumasa atin, Emmanuel.
You're watching E T V N Philippines.